concert ni international artist Ariana Grande sa Manila gidumog kinsa kaha ang mga celebrities nga nitambong atong sayran sa showbiz chika ni Crystal Cremente. Star Studded Good ang concert ni international pop star Ariana Grande dihang nag-concert siya ni Atong Domingo sa gabi sa Mall of Asia Arena. Pipila ka mga celebrities ang spotted sa maong concert, lakip na ang Liz Love Team nga sila si Enrique Hill o Liza Soberano. Wasab nagpauwahi si The Voice Kids Season 1 runner-up Darren Espanto o pangako sayo iyo actresses nga sila si Catherine Bernardo Andrea Brillantes kinsa nakatambong pa sa meet and greet ni Ariana. Sa Instagram account ni Alex Gonzaga, makita siya nga kauban ng iyang ate Tony o kuya Paul Soriano. Ang concert sa international pop star na may family bonding time sa uban celebrities, din spotted food si Chinita Princess Kim Chu, uban niyang sister ug pag-umangkon. O ang Legaspi family nga sila si Zoran, Carmina ug ilang super duper cute nga twins. Si Ariana Grande mapasalamaton nga nakaduaw na siya o nakakita sa iyang mga fans din hisan nasud. Crystal Clemente alang sa showbiz chick.